Tadhana ang ating dog wonder?
Galing po kasi sa actually sa kliyente ko rin eh. So, anim na magkakapatid sila. Yung dalawa, iniwan sa akin nung may-ari. Kumbaga as parang, kasi five months nag-stay yung training nila eh. So, parang, kumbaga parang in-offset yung bayad.
Pinambayad utang na nauwi sa pagiging isang ganap na bomb-sniffing dog sa training school ng kanyang bagong amo. Pero nagbago ang kanyang career nang maikast siya sa Buakaw, ang award-winning Cinemalaya film ni writer-director Jun Lana.
Dahil nakita niya yung aso ko na nakapost sa YouTube. Yun yung isang aso ko na si Banday na Askal. Siya yung Aspin. Kasi naibenta ko na yung aso na yun. So nagtanong si Direk Jun Lana na kung meron pa akong available na aso. So kung mag-fit dun sa indie film na Buakaw.
Matapos
Sit up. Good. Stand.
Wa, wa.
Good. Back. Good. Up. Sit. Speak. Good. Speak. Good. Down. Good. Come.
Ma-emote na aso, no?
Sit.
Ma-emote, oo.
Sit. Princess, jump. Come on, jump.
Ay, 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 ay!
Good. Come. Basket, basket.
Parang mas magaling pa si Princess mag-take
Ayan.
Out.
ng direction kaysa sa ibang artista.
Heel. Heel.
Mabilis pumick up, no?
Sit.
Oo,
Oo.
Sit.
mabilis. Mabilis pumika.
Princess, sit.
Kung lahat lang ng artista ganyan.
Sit. Stay. Stay.
Anong ginagawa niya?
Princess, bring.
Pwede mo bang pa...
Bring.
Bring, ayan.
Ah, okay. Pwede pa palang mag... Aba,
Ayun.
Wow!
Pwede mo palang
messenger pa.
Out.
Oo, pwede
utusan.
Out.
utusan. Oo. Bu boom,
Sit.
Pati ba sa remote control, kunyari tinatamad ka, Kuya
princess! Oh, pwede,
Pwede niya
Ergie?
pwede.
kunin.
Ergie, can you buy me chocolate?
Come. Come.
Dito ka, dito ka. Dito ka sa banda para mag... Yan.
Ayan.
Yan.
Come.
Sayang naman yung kapugian mo.
Ano yan?
Eto, ano naman gagawin ni
Anong
Ano naman ito?
Princess ngayon?
gagawin niya ngayon?
Actually, dati po kasi siyang, ang trabaho niya po talaga is bomb sniffing dog.
Ah,
Na may
Ganyan kaliit?
So,
trabaho siya, ha?
okay.
opo. Come, Princess, come. Come, Princess. So, yun po ang talagang pinag, kumbaga yun yung una, working dog po
Unang trabaho niya,
So
talaga siya.
ah, working.
naturally curious talaga si Princess tungkol sa mga ganyang inaamoy niya kagad lahat.